Marami palang ano dito, mga parang kubo-kubo ba. May naglaro dun oh. Yung hinahagis pa yung parang ano pangalan ng laro ngayon. Ito yung mga nakikita natin sa movie ba. Yung may mga prinsipe at saka prinsesa, yung ganun ba. Yung mga palasyo ba. Yung pasukan niya. Ito, ang ganda ng mga ano ba. Ito kasi yung parang nakikita natin ba yung mga action movie bitaw sa, sa kanila dito. Yung may nag-espadahan, nagliparan dyan sa mga bubong. Yung ganun ba. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Dahil sa araw na ito ngayon mga kapilingon ay parang nabuburing mas Pilingero eh. Mukmuk tayo ng mukmuk dito ba, kaya labas muna tayo at maglaro-laro tayo doon sa labas. Iwan ko lang kung saan tayo pupunta ngayon. <laughs> Kaya let's go. Out check. Outfit check pala tayo mga kapilingon, no? Ano pala ito? Yeah. Sosyal ng sapatos sa Pilingero eh.
Sana all.
Para lang hindi galing sa basurahan ba? Di ba? <laughs> Kasyang-kasya natin to ba?
Sana all.
Fresh from the garbage lang ito. Hindi basta-basta ang ano to eh. Parang kailangan natin tanggalan ng ano. Listo, naloko na. <laughs> Parang hugot man pala ito pag walang ano. Kali, nakaano kasi yung listo niya ba? Kaya kailangan natin maluwagan. Hmm. Kasi ang kasya ni Pilingero eh. Parang sinadya talaga ba?
Sana all.
Parang para ding binili. Pero made in the garbage lang pala to. Hindi basta-basta ang outfit check natin ngayon. Pati mukha ni Pilingero. Basura na din. <laughs> Tuko tuloy. Nahihiya ko ba? Yung sosyal lang ano natin. Oh, di ba? Hindi mahalata galing basura. Let's go. Grabe pang outfitan ni Pilingero ba? Made in the garbage. <laughs> Pero eh, laro-laro natin ito eh. Sobrang ano ba? Sobrang gamit na gamit yung ano natin ah. Yung basura ba? Oh. Pinaplex-flex pala talaga ni Pilingero eh.
Sana all.
Before anything else na pala mga kapilon, magdaan muna tayo sa ano? Sa tindahan. Kailangan kasi dito, pag magsakay ng bus ba, card kasi. Pwede din naman cash pero mas ano kasi, Mas para madali ba? Card na lang gamitin natin kaya kailangan natin magpa-load kasi ubos na yun ano ba laman nito. Kaya let's go, daan muna tayo sa convenience store. Dito po tayo sa G S twenty-five mag ano mga kapilingon, magpa-load ang ating card kaya pasok tayo. Kakatapos lang natin magpa-load kaya let's go. Mabilis lang. Mag-abang tayo ng bus doon sa ano unahan. Diretso tawid ba? <laughs> Ano kasi baka naka-signal pa kasi ng ano ba. Let's go mga kapilingon. Grabe si Pilingero eh. Mag ano tayo, magpunta tayo kahit saan.
Sana all.
Bali, mag-abang lang muna tayo ng bus ngayon. Kasi punta tayo sa ano, yung napuntahan ko na dati ba, yung parang temple siya. Para hindi tayo mabuboring ba, para iwas boring, parang boring kasi ang life ni Pilingero ngayon. At dahil hindi pa dumating ang bus ay pinaplex-flex pa muna sa sarili si Pilingero ay. At pinagmayabang ang outfit for the day natin ba, O O T D. From shoes, socks, pants, at ito, ano ba to? Long sleeve, anong tawag to? At saka mukha. Ay galing basura ito mga kabilingon. Diba? Nagmukhang tao tayo pero galing lang sa basura. Akalain mo ba yun oh? Adidas. Sobrang gaan pa oh.
Sana all.
Diba? Feeling jackpot talaga ang pagiging basurero ay. Sobrang laking tulong ito ba? Kaya ay di bali na parang buang si Pilingero dito ba?
Sana all.
Sabi nga ng iba, nagpasaway daw ako dito ay. Okay lang yun, ingat-ingat din naman tayo. Tapos ano lang. Kasi bliss, blessings din naman ito. Yan, tuloy. Nantay muna tayo ng bus ba? Nagdaldal muna tayo. Tagal pa kasi ang bus.
A few moments later.
How many minutes ay nandito ng bus mga kapilingon. Kaya sakay na muna tayo para hindi tayo maiwan. Kaya let's go.
국가인권위 안중근 헌장상입니다. 다음 정류장은 서울시청입니다.
이번 정류장은 신한은행.
A few inches later.
At kabababa lang natin mga kapilingon, kaya let's go. Masyadong ano na ba? Masyadong mainit na. Kaya gusto kong ganito. <laughs> Sana all. Let's go mga kapilingon. Palagi let's go ba? Sula. Nagkiyat ng dagway. <laughs> Nagkiyat ng dagway. Parang kailan lang ba? Dati takot na takot ako, ngayon ay parang parang kurik na. Parang hindi na maligaw ba? Hindi na natakot. Sanay na siguro sa palaging naliligaw dati noon pala. Kaya let's go. Daldal is the key is Pilingero eh. Padaan tayo ngayon dito sa Namdaemun Sijang. Namdaemun Sijang ang tawag na dito. Saan maraming uh, ninda na kagaya sa atin ba yung parang pungko-pungko. <laughs> Pungko-pungko. Yung ganyan ba mga pangmerienda. Parang sa atin lang din. Marami ring tumpok-tumpok, yung ganun ba. Pero hindi ito ang sadya natin. Daanan lang natin ito kasi punta pa tayo doon sa ano. Sa may itong parang may ay, ah, Chinese temple. Actually, may isang bus pa sana tayo pero mas malapit lang to eh. Kaya lalakarin na lang natin dahil sayang din. <laughs> Pang tipid-tipid din ba? Bukod sa nakatipid na may exercise pa, di ba? Mas prayo talaga ang pagtitipid. <sighs> Kaya let's go. Hinihingal na tuloy. Mainit kasi. Pero okay lang to. Ito kahit kanilang lugar dito mga kapilo, no? May ina-unload, ay ina-unload, may ina-unload sila. Pasaka sa taas, oh. Di ba? Automatic lang, parang elevator ba? Appliances ata yan.
Sana all.
Sana all. Oh, di ba? Oh, may taga ano din sa taas. Marami pa oh. Yung nasa van ba? Yan, tapos iakyat doon, oh, kinukuha na. Ganyan ka-high-tech sila dito.
Sana all.
Ito na nakita ni Pilingero ba? Pero hindi pa rin ito yung hinahanap natin. Same lang yung ano ba? At yung bubong doon pa rin tayo sa unahan. Medyo may kalayuan pa pero laban lang sa Pilingero eh. <laughs> Guys, choice kasi natin maglakad kaya di ah. Sige Pilingero, banat. Ito na po yung hinahanap natin mga kapilingon. Bali lumagpas pala ako, doon ako sa kabila kanina. Doon sa, doon, doon pa banda ba? Dito lang pala. Hastang ka. Yung ano ba, yung choice kasi natin nilalakad lang. Hindi ito ang napala. Kaya let's go, at least nakita na ba?
Pero konti lang naman yung ano ko, yung pagkalagpas natin. Ano kasi, para kasi siyang ano, ma, hindi kasi ano, ano sa highway ba? <laughs> May papasukin ka pa ba? Hindi sa expose sa highway, kumbaga. Hindi naman sa liblib, pero nasa loob pa siya ba, looban, konti. Dito yung parang rentahanan ng mga, yun, yung, yung attire ba? Yung national costume man siguro ata nila yan dito. Kaya pasok tayo doon sa loob. Dito dati nakapunta na ako dito unexpected. Natatakot ako noong una kasi akala ko kasi parang yung ano ba, akala ko may bayad. <laughs> Kaya let's go. Basahin natin kung ano bang pangalan ng ano to, no? Yung yung tawag ko to, palace din siguro to. <laughs> Namsan, Namsan Kul Hangok Maul. Ito pala. Kaya let's go, pasok tayo dito sa loob. Dito, bawal yung motor. At saka yung auto. Dati nang una, nagdalawang isip ako. fifty fifty ako nung una. Kung pasok ba ako dito o hindi kasi baka may entrance ba. Tapos wala man nagsingil. Ayun, hindi ako nagtagal. <laughs> Pasok lang ako ng pasok. At ngayon, pangalawang balik na natin ito. Ay, pagpanti na tayo na. Kasi wala man, hindi man ako siningil dati. Kaya magturtur muna tayo dito sa loob. Oh, may mga ano rin. May mga Tagalog rin. <laughs> Kababayan. Dito. Ito, na ano, na-amaze kasi. Na-amaze kasi ako dati dito. Hanggang ngayon naman, na-amaze pa rin. <laughs> Ang laki ng karpa, oh. Sana all yung karpa ba? Hmm? Doon pa, pa, pailog-ilog sila dito ba? Ditong part nito, hindi ko yung pinuntahan dati. Ngayon, puntahan natin. Kung singilin tayo, hindi tayo papasok. <laughs> Mukhang libre si Pilingero. Ha? Ito kasi yung parang nakikita natin ba yung mga action movie dito sa kanila dito? Yung may nag-espadahan, nagliparan dyan sa mga bubong. Yung ganun ba? Ayan, punta tayo doon. Hindi ko napuntahan kasi yung lugar na yan. Kasi dati parang sarado siya. Pero ngayon bukas na. Yung parang pinto yung sa gitna ba. May ano kasi siya, iwan ko lang, imagination ko lang ba yun o ano? <laughs> Sula. Tingnan natin kung, kung may bayad. Ay, hindi tayo papasok eh. Sa hanggang libre lang tayo. <laughs> Wala naman tong ano natin dito. Mag-explore-explore lang muna tayo dito sa loob. Pangalan no? Namsanggul. Napasok na tayo. <laughs> Eh, wala pang nagsingil. Ito. Marami palang ano dito. Mga parang kubo-kubo ba? May naglaro dun oh. Yung hinahagis pa yung parang ano pangalan ng laro ngayon? Para i-shoot mo ba sa gitna? Ang dami mga kubo-kubo. Dito tayo. Dito muna tayo, may mga tao kasi dyan sa gitna. May, may entrance na naman. Pag walang singil, pasok! <laughs> Ano kasi?
Mukhang libre. Ito yung mga nakikita natin sa movie ba? Yung mga prinsipe at saka prinsesa, yung ganun ba? Yung mga palasyo ba? Ito yung pasukan niya. May nakalagay, do not enter. Yan oh. May nakalagay sa mga pinto. Di, hanggang dito lang tayo sa labas. Flex-flex lang muna natin. Ito, oh, ang ganda ng mga ano ba? Ito, parang yung mga palasyo sa makikita natin sa mga movie ba? Yung mga tahanan ng hari at reyna. Yun, ang cute oh. Hindi siya ano ba, parang siguro kung sa atin pa ba, National House siguro to. Iwan ko lang. Basta makikita natin ito sa mga movie. Pasok din tayo sa, sa likod. Hindi lang tayo mag ano. Ito na, flex-flex na natin ito sa labas. Ano, mga kagamitan, mga old na mga ano, yung may panggatong ba oh. Siguro pang ano yan sa lamig ba. Dito sa likod oh. Tapos dito naman tayo. Kanina. Mga, ano ba doon? Sa loob din meron din mga ano doon, mga parang bahay-bahay. Or hindi ko alam. Basta meron ano doon. Kamera kasi parang nagtitiping o ano ba? <laughs> Naloko na. Yan ah. Dito pala banda sa lugar na ito makikita natin yung Namsan Tower. Baba lang kasi ito ng bundok ba, paanan. Dito sa gitna, may ano dito ba, yung parang kung may ipatawag ng hari at may meeting nila, yung parang may ano, yung magyupo, yupo sila ba? Parang mag, parang yung ano ba tawag nila eh? Yung parang kung halimbawa magpalitan ng pinuno ba? <laughs> Diyan banda yung sa gitna na yun, no? Yung may mga maraming nakaupo. Lipat din tayo sa unahan. Meron din kasi dito. Kasi ng mga ano ba, puno tingnan, no? Ang ganda, ang ganda. <laughs> Asula. Ang sarap maglakaw-lakaw dito sa ilalim ng puno ba?
Sana all.
Lalo na ngayon tag-init, tapos mahangin, ay nawawala ang init ba? Tapos masarap sa pakiramdam ba? Yun yung kanina, yung mga ano, yung mga bubong ba? Yan. Perfect na perfect tong lugar na to kung mag-imot-imot ka ba. <laughs> Sanaon. Yung may pinagdaanan ka tapos yung namimiss mo yung pamilya mo, ay dito ka mag-iyak-iyak eh walang makarinig ba? <laughs> Kasi mingaw, yung ano ba, tahimik ang lugar kasi. Ako lang ang nagdaldal-daldal ba. Yun ang mga pilan, three sixty natin ha. Ano.
Yan. Dandahan lang tayo kasi magalaw yung kamera natin. Yan. Yan, dito lang. Punta tayo sa baba. Punta din to doon. Tayo doon. Ilog sila. <laughs> Swimming pool. <laughs> Iwan ko lang. Asula bitaw ng ano eh. Yung nagpaka-pilingon lang tayo ba? Wala tayong idea. Wala, walang research research. Diretso salita lang. On the spot lang ba? Walang <laughs> walang ano yung salita natin. <laughs> Hindi powerful ba? Imbento kumbaga. So, swimming pool ata. <laughs> Swimming pool. Hindi, parang fish pond. Marami kasing isda. Tingnan natin doon sa ano, sa, una, sa baba. Tingnan tayo doon. Ano? Ang daming mga maliliit na ano ba? Nakikita na natin ito sa mga sa drama-drama, ah, yung ano ba? Hindi ko lang matandaan kung anong title ng drama. Basta palagi ko na ito nakikita. <laughs> Imagination. So, laki at ng dagway ba? Ah. Pinagpawisan si Pilingero eh. Mainit kasi yung panahon ngayon. Paulit-ulit. Kaya na may pailog-ilog dito. Ayan. Punta tayo dun sa unahan kung anong meron doon. Sana yung lugar nila, maganda ba? Yung ambience, parang gusto mo talaga mag muni-muni ba? Ito ang perfect na lugar. Kasi bukod sa super green ng pali-, paligid, sobrang tahimik. Ako lang ang nag-ano. Ako lang ang nagsasalita. Tapos may mga ano sila dito. Yung mga ganyan ba, waiting area, o ano ba tamang tawag din? Sa Bisaya kasi suspo man yan sa amin, eh? Yung sa aming bukid. <laughs> Asula. Ang ganda kasi. Na nakaka-amaze ba? Nakaka heart heart sa mata. <laughs> Asula.
Sana all.
Itong, ito sila. Parang kung hindi ako nagkakamali, galing yan nag-hiking, galing siya sa Namsan Tower ba? Nag-hiking sila. Kaya hanggang dito na lang muna tayo eh. Mag-enjoy muna ako dito. <laughs> Mag-enjoy. Ah. Asula. Pauwi na si Pilingero. Natagbaw na. <laughs> Na ano na ba? Napagod na kaikot-ikot.
Sana all.
Pasok na natin lahat ng sulok. Kaya uwi na. Let's go. Shoutout po kay Ma'am Zalika Gumama at sa kanyang family Shukran from Limbo, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Shoutout din po kay Ma'am Flor Amancio from Baler, Aurora.
Shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas from Isabela and shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Sir Jimmy Revilla. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Guriza Pampilon. Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Edeliza Hinio from Quezon City. Shoutout din sa Pamilya Sinag at sa Dimala, Fa- Dimala family ng Mabiga, Bataan. Shoutout din po kay Ma'am Mercy Estrella from Bagong Silang, Caloocan, Jensen Court. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez family, Difarin family, Lasula family, Neveral family, and Tardo family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Dero from Bohol. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay from Caloocan North. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ang aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.